Yeah. Welcome to our channel. So, di ko alam kung saan tayo pupunta kasi nakababa na ako eh. Sa treehouse. Wala namang kwenta dyan eh. Tingnan natin nga natin yung C C T V. Isa lang guys yung C C T V. So, baka dito yun na yun, oh. S S P C one seventy-three. So, bubuksan natin gamit tong card. Yan. Ito guys, nabubuksan ko guys. Control room! Punta tayo sa control room! Ah, ah. Open, close door. Okay. Ah, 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 ah. Na guys, saka na lang natin. Baka may makawala pa. <laughs> Oh, lumabas ka na dyan. Dami talagang kay odds. Guys, odds. Di ko alam kung paano ito mabuksan. Ah! Ay, buksan natin yung open. Boom. Yung pala yung ano niya. Yan. Okay. Pasok na tayo. Wala, ano naman? Kasi C C T V. So, ito yung C C T V. Ano tinitignan mo dyan? Yeah. Ay. Aray ko. Ay. Aray, nauumpog pa ako. Uy, nakita kong trophy. Eh, trophy. Trophy? Saan na? Ay, makuha. Sige guys, punta naman tayo sa iba. Liit-liit kasi pwestong yan, no? Ayun. Ito, mali. Ito guys, malaki ito, malaki, malaki. Ayaw guys, mabukas talaga. Wala, buksan mo nga yan. Ito. Ang masyadong mahaba eh. Yo. Ano sa pinto, ba't naging ganitong kulay?
Yun!
Ano yun?
Guys, parang ito yung sa zombie. Ano? Yan. Ayun! Baka nandito yung mga halimaw na nakita natin. Yan. Yun. Wala ko ba bawal sunog? Bakit may sunog dito? Oo, ako. Sige ako dito. Punta ka na. La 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 la! May balo dito ah! La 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 la, masusunog ako sa'yo. Ang galing. Galing guys oh. Manood na lang tayo sa kanya na na lang. Eh, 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 oh, eh, eh, ah, ah. La! Saan tayo? La! Ayun, ayun, ayun. Ano? Pupuntahan pa nga natin yung exciting part. Tapos bilang nawala. Ano ba yan guys? Nagcha-changing map siya guys. Ako nang bubukas. Bobo mo magbukas. Yan. Oh, papasok din ako. Panguna kayong dalawa. May, ikaw lang ba may card? Dami kay, ang dami guys ads. Yan. No. No. Wala bubuksan yan. Delikado yan guys. Huwag niyo bubuksan yan. Guys, bubuksan ko na. Wala! Putang puta.